Kamakailan lang ay binalita ng GMA7 itong rice terraces ng Bayombong, Nueva Vizcaya. Meron din itong Malabanawi rice terraces na hugis ng mga palaya na nakapaligid sa kabundukan ng Barangay Cabuaan, Bayombong, probinsya ng Nueva Vizcaya. Kaya napagpasyahan kong puntahan ng lugar kung saan mismong masaksiyan natin kung gaano ito kaganda at kalawak. Mula dito sa Bambang, Nueva Vizcaya ay bibiyahe lamang tayo ng 20 o higit pa na kilometro para marating natin ang naturang atraksyon.
Abian Bridge. Kung saan nila ay kasalukuyang ginagawa yung tulay na to, yung pagpalawak. Good morning Nueva Vizcaya, good morning Bambang. Let's go, papunta tayo ngayon ng rice terraces ng Bayombong dito sa probinsya ng Nueva Vizcaya. So ngayon, etong kalsada na pinupuntahan natin, binabaybay natin ay papunta ito ng Isabela, Santiago. Right, good morning. Dito lang muna tayo sa tabi. Pasok na. Di, umaraw na. Kumusta, kumusta, kumusta ang lahat? Ito maganda, ang asfalto. Balutan ni Joy. Mga balut. Uy! <laughs> Anong nangyari? May biglang nag-ano. Well, anyway, sige. Ingat-ingat lang pag nag-drive kayo ng ganito. Kailangan lagi naka-alerto. Sexy ni madam, oh. May gas pa ako. Abian Bridge. Itong tulay na to, mga tol.
Yun, spalto na. Pero wala pang markings. Eh, mahirap din dito sa mga ganito eh, wala pang markings na spalto. Kasi nga bagong gawa. Tansyahan na lang yung ano niya. Gaya nito, dapat may mga markings talaga, road signage. Road signage. Pinalawig, dito na tayo sa Bato Ferry Bridge. Kung saan nila ay kasalukuyang ginagawa yung tulay na to, yung pagpalawak ng tulay. Tagal nito, no? Amoy espalto pa. No? Amoy espalto. Welcome to Bayombong. Op, Bayombong na tayo. So ito na yun, kasunod na yung kwan. Pupuntahan natin rice terraces ng Bayombong, Nueva Vizcaya. Dapat pati dito may espalto din. Simento. No, sa kanan. Shout out! Saan naman yun eh? Naka-tricycle man eh. Okay, meron dito. Traffic boy. Parang ganito sa Manila, oh, araw-araw ganito. Pupud panda pa ako. Ay, anniversary ngayon ng Taman. Kaya may ganito. Grabe. Traffic.
Dito tayo sa kanan para safe. Mabibilis kasi mga sasakyan sa kaliwa. Anniversary ng Tamaan Multipurpose Cooperative. Kooperatiba ng ano yan. Tamaan. Anniversary yata nila ngayon. April 5. Kaya mahaba ang trapiko. Grabing traffic ngayon. Paliparan ko ng drone to. Grabing traffic oh. Laki, ganda ng laki. Palipad tayo ng drone. Right, dito tayo sa may Bayombong Region 2 Trauma Medical Center. Let's go, kakaliwa tayo dito. Papuntang Barangay Masok. Doon na tayo magtatanong kung saan yung Barangay Buaan. Yun. Let's go tayo.
Binago na pala yung kalsada dito, hindi to kagaya dati. Mga semento. Kakaliwa tapos kakanan. Barangay La Torre. Okay. Dire-diretso. Dito ako nagtitesda. Dito. Yan. La Torre North. Bayombong Tesda. Eh, diretsuhin lang natin to at tatanong tayo yan sa unahan. Lugar si Mano. Oo. Yun yung Rizal Shrine, no? Bayan Bayombong. So nandito na tayo sa Barangay Kasat, Bayombong. Dire-diretsuhin lang daw natin to. Kita natin ang Little Rice Terraces ng Barangay Cabuaan.
Yung mga balota, ipayon dyan masakbayan. Huling iboto nyo sa huling termino.
May konting rough Road. Ma'am, ito pa yung barangay Cabuaan?
Diretso, kuya.
Diretso. May rice terrace daw dyan, maliit.
Doon po kuya sa diretso. Basta diretso na lang po kayo doon. May makikita po kayong pataas.
Diretso.
Yun na po.
Ah, sige, thank you po. Diretso lang daw, sabi. <laughs> Ay, ito na. Barangay. Wala, bura. Mataas pala to. Wala, ang taas. Grabe. <laughs> Wala mga ilaw dito na. Paggabi. Unti-unti nilang pagsemento itong barangay road na to. Paahon. By the way, na-picture na ito sa ano ah, JME7. Galing lang din kay DC Moto Venture. Shout out sa'yo, idol. Kuya, magug ka. Ikaw nag kosas talaga. Taas, boy. Yan. Barangay Cabuaan. Kabua. Siguro yan yung Cabuaan. Yung mga maraming buwa. Yung buwa nga hinahalo sa nganga. Papakulay ng lips. Neng, may rice terraces daw dito?
Doon po sa baba, kuya.
Saan banda?
Doon po sa may ano. Di ba doon po? Puro.
Kakaliwa ko.
Opo, doon po sa baba.
Ah, okay. Lagpas. <laughs> Thank you, Neng. Lagpas tayo mga gar. Mga ano, bundok na yun eh. Sundan na lang natin tong mapa. Boy, yung parang rice terraces daw dito. Ay, dito. Thank you. Oh. Iyan na naman tayo eh. Ayoko ng ganito.
Madulas na yung gulong ko eh. Ayaw kumapit. Ito na yan. Iwan ko na yung motor dito.
Ayan na siguro yung kwan. Cabuaan. Cabuaan Rice Terraces. Ito yung bungad niya mga boss. Pero parang hindi pa to eh. Baka mayroon pa dun sa kabilang bundok. Maya paliparan natin ng drone. Meron pa yata eh. Hanapin natin yung viewpoint. Yung viewpoint nito. Kung saan ba talaga. Pangbugaw ng mga Maya yan. Ay, oo nga pala. Ito yun.
Grabe mga boss, hindi ako makapaniwala sa nakita ko doon sa drone. Grabe, sobrang ganda, ang taas. At ang lawak ng mga rice terraces dito. Kung madevelop to ng lokal na pamahalaan, grabe ang ganda. Tourist spot ito mga boss, sir. So nandito ako sa tinatatayuan ko ngayon dito. Dito ako. Tapos yan, mag-umpisa yung rice terrace dyan. Kung nakikita doon, akala mo dito lang. Pero hanggang doon pa pala. Di lang natin nakikita dito sa kinatatayuan ko dahil may mga punong kahoy na nakapaligid at may mga maliliit na bundok. Pero kabila niyan, ang dami pa pala. Yung nakita natin sa drone, sobrang dami pa palang rice terraces dito. Akyat tayo dito sa bundok. Yan oh. So yun lang muna boss ang ating upload dito sa aking YouTube. Huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like sa ating video na ito. So hanggang sa susunod na upload, marami pa tayong ipapakita dito sa ating YouTube channel. Thank you, thank you, thank you. Thank you sa lahat. Ito ang kabuuan. Kabuuan. Ang buwa kasi yung ginagamit sa nganga. Baka siguro yung kabuuan. Kunti lang bahay dito, pero doon may mga bahay doon. Akyat tayo doon mamaya. Right.